Hi mga katsada! It's me once again, Jun M. And magandang summer sa inyo. And welcome to my YouTube channel. Dito lang sa Jun M Kitchen. Ngayong araw na to ay na-invite tayo ng ating kaibigan dito sa Lac View Desert Resort sa Gitagum, Misamis Oriental. At ipagluluto natin sila ng seafoods. Tuna belly. Panoorin niyo hanggang sa dulo ng video mga katsada dahil kakaiba ang sarap ng lutong Cagayanons. Kung handa na kayo, tara na! Magluto tayo!
Ang Lac View Desert Resort mga katsada ay matatagpuan sa Gitagum, Misamis Oriental. At ang ganda ng resort na to mga katsada kasi maliban sa meron itong swimming pool ay beachfront pa ito. And a very relaxing place to stay while listening the ocean wave sounds. Mga big timer pala ng Cagayan de Oro itong mga kasama ko dito mga katsada at magpapaluto ng seafoods, pulutan sa atin. Ang una nating lulutuin para sa kanila ay ang sweet and sour tuna belly with oyster sauce, Cagayan de Oro style. At sisimula natin ito sa paghiwa ng tuna belly ayon sa gusto nilang hiwa at laki, kagaya nito. Maglalagay lang tayo ng pampalasa. Dito naman ay isi-sear lang natin itong ating tuna belly mga katsada. Para sa ganon ay maganda ang kanyang texture nito. At sa ganito ring paraan ay mananatili ang juicy flavor ng tuna belly sa loob nito. While nagsi-sear tayo mga katsada, ay ipapakilala ko lang sa inyo ang mga gamit nating mga ingredients.
Gumagamit po tayo ng bawang, sibuyas, luya, kamatis, siling haba para may konting sipa, cooking oil, soy sauce, vinegar, sugar, oyster sauce, at ang bida natin sa lutuin ay ang tuna belly. Ayan na po ang lahat nating mga ingredients. Pagkatapos po natin mag-sear, ay igigisa muna natin itong lahat nating mga spices. Ang bawang, sibuyas, luya, at kamatis. At kapag nalabas na ang aroma ng mga ito, ay ilagay na natin ang ating tuna belly kasama ang lahat nating mga pampalasa. At lagyan natin ito ng tubig at lulutuin natin ito hanggang sa mag-reduce ang fluids nito. At dahil gusto sa ating mga kaibigan na merong konting sweetness, ay maglagay na rin tayo ng konting asukal. At ang pinakahuli ay ang patak ng sesame oil para glazy tingnan ang ating lutuin. At ayan na po, luto na ang ating sweet and sour tuna belly with oyster sauce, Cagayan de Oro style. Ayan na mga katsada, at huhusga na sa ating mga kaibigan ang ating lutuin. Wow! Sana all! I didn't see it coming. Alright! Approved!